Naririnig natin ito madalas, lumulubog ang Maynila. Pero hindi lang ito haka-haka, totoong mas mabilis ang paglubog nito kumpara sa ibang lungsod sa mundo. Ano ang mga dahilan? Una, sobra-sobrang pagkuha ng groundwater. Dahil kulang ang stable water supply, maraming bahay at negosyo ang umaasa sa deep wells. Kapag sobrang dami ng tubig na hinihigop mula sa ilalim, humihina ang lupa at unti-unti itong bumabagsak. Sa ilang lugar, umaabot pa sa limang sentimetro kada taon ang paglubog. Pangalawa, bigat ng urban development. Malls, buildings, at iba pang infrastructures, lahat yan may bigat. At kapag malambot ang lupa, lalo na sa mga reclaimed areas, mas mabilis itong bumibigay. Pangatlo, sea level rise dahil sa climatechange. Habang lumulubog ang lupa, tumataas naman ang tubig dagat. Kaya nagiging mas malala ang coastal flooding at storm surge, lalo na sa mga lugar malapit sa Manila Bay. Pang-apat, natural na katangian ng lupa. Dating marshland at delta ang malaking bahagi ng MetroManila. Malambot ang soil dito kumpara sa mga lungsod na nasa matibay na bedrock. Ano ang epekto? Mas madalas na pagbaha, mas malalang erosyon, at mas malaking panganib sa mga komunidad. Kaya kung bakit mas mabilis lumulubog ang Maynila? Simple. Pinagsamang epekto ng tao, bigat ng lungsod, natural na lupa, at tumataas na dagat.